Alamin naman natin ang update sa Davao City, kaugnay pa rin ng pista ng Poong Itim na Nazareno. Si Jason Amisola sa detalye. Rise and Shine, Jason.
Rise and shine sa iyo, Dayan. Dagsana ang mga deboto ng Itim na Nazareno dito para sa kapistahan uh, dito mismo sa Matina, Davao City. Dayan, alas sais ng madaling araw ay dumating ang imahe ng Black Nazarene sa Black Nazarene Chapel sa New Lanzona Village. Maayos na pumila ang mga deboto para masaksihan, mahawakan at makahalik sa nasabing imahen. May mga panyuring kakulay ng tela na suot ng Nazareno ang kanilang ipinapahid sa paniniwalang gagaling ang kanilang mga sakit. Kaninang alas kwatro ng madaling araw nga ay sinumulan ang prosesyon na dinaluhan ng mahigit kumulang two hundred na mga deboto. Bagamat maliit lang ang kapilya, dinarayo ito ng mga deboto na mula pa sa malalayong lugar. Dala-dala rin ng ilan ang kanilang mga replika ng Itim na Nazareno para sa basbas ng pari pagkatapos ng misa. Nakabantay rin ang security personnel ng Davao City Police Office at Force Multipliers para sa mapayapang aktibidad. Sa ngayon nga, Dayan, ay nagpapatuloy ang banal na misa dito sa G K K Chapel sa Black Nazarene sa Matina, Davao City. Habang mamayang alas otso naman doon sa Tigato area ay magsisimula ang prosesyon sa dagdag na aktibidad para sa Traslacion twenty twenty-four dito sa Davao City, at pagka alas diyes ng umaga naman ay uh, pangungunahan ng Arsobispo ng Davao at C B C P President na si Most Reverend Romulo Valles ang banal na misa para sa para sa kapistahan ngayong araw ng Itim na Nazareno. Yan na muna ang latest mula rito sa Davao City. Jason Amisola, Rise and Shine, Pilipinas.
Maraming salamat sa iyo, Jason Amisola.
Okay, mga ka-R S P, live pa rin po tayo dito sa may Quiapo Church kung saan nagaganap po ang traslasyon. Kahit po medyo masama ang panahon, umaambon, medyo lumalakas po kung paminsan-minsan, ay talagang hindi po mapipigilan yung mga deboto na magtungo dito at makibahagi sa pista ng Itim na Nazareno. At para po sa pag-usapan po natin ngayon, yung debosyon ng ilang mga deboto, makakasama po natin ngayon si Ginoong June Roque, ang uh, isang miyembro po ng Hijos del Nazareno Central. Magandang uma po, uh, umaga po sa inyo, Sir June.
Ah, magandang umaga din po naman.
Okay, kailan po nagsimula ang inyong debosyon sa Poong Itim na Nazareno?
Ang aking debosyon ay nagsimula ah, mga four, fourteen or sixteen years ago. Ah, nagumpisa ako sa Balangay bago ako naging isang Hijos del Nazareno.
Okay, sa inyo pong ah, debosyon, taon-taon uh, sineselebrate sineselebrate po itong ah, Pista ng Itim na Nazareno. Ano po yung pagbabagong inyong napansin gayong ilang taon po natin hindi ito ginawa dahil nga po sa pandemya?
Ang aking napansin po ah, sa ngayon is kung noong araw kaming mga ihos ay nangangalaga lamang para sa kanilang yung mga pwesto ho nila sa simbahan, kung paano ho sila masasaayos sa loob ng simbahan.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak.
Subalit sa ngayon po, mas nakapokus po tayo sa seguridad ng bawat isa po na nagsisimba, yung mga pumupunta po at ng mga deboto po.
Kaya inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Hmm, talagang yung assistance eh nagmumula sa inyo para alam din ng mga deboto na pupunta dito yung ah, s- ah, mas ligtas na pagtungo sa simbahan.
Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Gayunpaman, pag-usapan natin medyo personal, ano? Ano yung mga naging himala sa buhay mo ng ah, Poong Itim na Nazareno?
Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig.
Ah, nung ako'y wala pa sa sa Quiapo Church, nung hindi pa ako nagsisilbi, ako'y nagkasakit.
Kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw.
Kung tutuusin po, hindi ako deboto ng Nazareno, ako po'y deboto ng Santo Cristo. Simula po ako'y nagkasakit, natuto po ako magsimba sa Santo Cristo sa San Juan po.
Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo kami na kaming lahat ay makasalo sa iyong buhay na walang wakas.
Hiniling ko po sa kanya na kung paano po ako maglilingkod. Ibabalik yung pasasalamat at yung mga bagay na nangyayari sa aking buhay, eh tinuro niya po sa akin na dito po sa Quiapo Church niya ako dinala para pasalamatan siya or maglingkod po sa kanya sa pamamagitan ng mga nagsisimba po, ng mga deboto.
Kaysa na mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, nakabuyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, ni Santo Domingo de Guzman, San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikarangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo.
Noong mga panahon na yun, eh, wala po akong alam dito sa Quiapo Church. Pero sa mga tulong po ng mga pari at simbahan, sa tulong po ng mga formation ministry, unti-unti po akong nahubog at lumalim po ang aking debosyon sa Itim na Nazareno.
Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng
At hanggang ngayon po, patuloy po ako naglilingkod sa loob po ng fourteen years. Uh, bilang lang po sa daliri ang aking absent dito.
Mm.
Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Okay, ah, para doon sa mga nakababatang deboto, yung mga new generation ngayon na unti-unti po lang, unti-unti pa lang nilang nakikita yung kultura, yung tradisyon, at yung ah, malalim na pananampalataya ng mga deboto, ano ang iyong mapapayo sa kanila?
Ah, doon po sa mga kabataan po, doon sa mga antangi pong alam, eh, sumampa, at yung mga nagsasabi po na binabago po ng Quiapo Church ang kanilang debosyon, eh mali po. Ah, buksan po natin ang ating kaisipan. Tayo po ibinabalik lamang noong araw na kung saan ang Nazareno lang po ang nasa itaas po na nakikita ng karamihan. Ito po yung pilit namin ibinabalik sa ngayon.
Sa tagubilin ng mga nakagagang utos na turo ni Jesus, na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Ah, para po malaman ng lahat na ang procession po ng Nazareno ay hindi po yan ay para po akyatan ng akyatan. Yan po ay nakalagak lamang po sa simbahan at pwede po natin lapitan anytime po. Ang nangyayari po ngayon, ito po yung pinakikilala natin sa mga tao na ito po ay hindi gawing sampahan. Ito po ay isang Makabuluhan na event or na kasaysayan ng Itim na Nazareno na kailangan po natin igalang. Yung mga devotion po, kailangan po natin palalimin at kilalanin po natin kung sino po yung Itim na Nazareno po.
Okay, nabanggit mo na kailangan palalimin ang debosyon. Anong maipapayo mo sa mga iba pang deboto para yung kanilang pananalig sa Poong Itim na Nazareno ay mas lalo pang lumalim at maka-, magkaroon ng katuparan yung kanilang mga ipinapanalangin?
Ah, bilang pong ano, bilang pong Katoliko, ang ating pong di kung tayo po ay nagdidebosyon sa Itim na Nazareno o kahit sa inyong pa man na pinagdidebosyonan natin, ah, kailangan po yung pagiging Katoliko po alamin po natin. Hindi po natin kailangan magsilbi sa simbahan kung hindi naman po tayo para doon. Yung magsimba lamang po ng tuwing linggo, makinig sa homilya ng mga pare at unawain kung ano yung mga sinasabi ng pare, ito po'y makakatulong sa atin para mapalalim yung ating debosyon. Unti-unti po yan kung tayo po'y nakikinig at sinasapuso po natin ang lahat ng sinasabi sa simbahan, mauunawaan po natin, makikilala po natin kung sino po si Kristo.
Okay, ah, sir, simula pa kanina nung dumating kami dito, eh, nakakadalawang misa na yata. Sa mga napakinggan mo sa misa, ano ba yung ah, natandaan mo at gusto mong i-share sa ating mga kababayan?
Ah, uh, yun nga, sinasabi natin na kailangan na may mga gustong makita si Jesus sapagkat merong, sabi nga ng isang ng pari sa amin na bato-bato sa langit, tamaan wag magalit. May mga grupo na gusto lamang makita si Jesus dahil gusto lang nilang patunayan na ito ho ba'y gumagawa lang ba ng himala or kung paano lang ba ginagawa yung himala. At may mga grupo naman po na gusto nilang makita si Jesus kasi gusto nilang pati sila maramdaman nila kung ano yung biyayang binibigay ni Jesus sa mga tao. At meron din naman mga tao na gusto makita si Jesus sapagkat gusto nilang manalig ng husto.
Okay, para sa iyong opinion, paano ba sumasalamin dapat sa isang individual ang karakter ng tunay na deboto ng Itim na Nazareno?
Uh, sabi nga po sa Biblia, ako'y nagutom, pinakain mo ko. Ako'y walang damit, binihisan mo ko. Ako'y may sakit, ako'y dinalaw mo. Ako'y nakagugutom, pinakain mo ko. Yun lang po. Mga gawain na pagtulong natin sa kapwa ay para na rin natin ginawa sa Diyos.
Okay, malasakit sa kapwa, yun ang ibig mong sabihin.
Apo, apo.
Okay, ngayon, may mga magtutungo pa, ma- ah, maaga pa lang, ano, ah, mag-aalas otso pa lang ng umaga, marami pa tayong mga kababayan na magtutungong dito sa Quiapo Church at makikiisa sa pista ng Itim na Nazareno. Ano ba yung maipapayo mo sa kanila, lalo na ngayon <laughs> medyo ah, masama ang panahon?
Ah, ganun po. Ah, sa mga pupunta po po sa Quiapo Church, lalo na po nakikinig dito sa mga sa mga media po.
Ah, bago po kayo pumunta rito, tinatalakay na po dito kung paano po yung ating sistema. Ito po hindi ho para ho kayo pahirapan. Ito po seguridad para sa ating lahat. Kung pupunta ho kayo rito, alamin po natin kung ano po yung mga sistema. Sundin po natin upang maging maayos ang ating sistema. Maayos po yung pagpasok at maaga rin po tayong uh, makakauwi kung gusto natin makauwi kaagad. Yun po.
Alright, maraming salamat po ang uh, isa pong miyembro ng Hijos del Nazareno Central, isa pong deboto, si Ginoong June Roque. Maraming salamat po at God bless po sa inyo.
Maraming salamat din po. God, God bless din po.
Okay, para sa mga kababayan natin, uh, sa ating mga ka-R S P dyan, ano, kanina nga pong uh, madaling araw eh, dumating kami dito at naobserbahan po namin na pami-pamilya eh, nandito na. May mga bata, may mga buntis, may mga senior citizen, talagang namamanata at hindi antala yung sama ng panahon at uh, kahit siksikan po ay nandito pa rin. thirty-three masses na nagsimula po kahapon ng uh, alas tres ng hapon at uh, mamaya po inaasahan po ito magtatapos mamayang alas onse ng gabi. Ang kapansin-pansin po dito mga kababayan, yung mga nagtutungo papasok ng Quiapo Church ay uh, maganda ang uh, simula dahil nakapila sila, merong mga ihos na nagkokontrol ng uh, sitwasyon. Bago po sila pumasok dito sa Quiapo Church, meron pong itinayo dito ang uh, mga otoridad na x-ray station na kung saan bago ka makapasok, ang iyong bag ay sasailalim o kung anumang kagamitan ay sasailalim sa x-ray upang masiguro na walang uh, untoward incident dito sa may uh, selebrasyon ng Poong Itim na Nazareno. Kapansin-pansin na kada minuto halos ang mga deboto dito ay sumisigaw ng Viva Jesus Nazareno. Nagwawagayway ng uh, uh, puting panyo at pumapalakpak. Napakarami rin po nating nakita sa kahabaan ng Roxas Boulevard na L E D monitor upang makita ng mga kababayan natin sa labas ng simbahan ang sitwasyon at nangyayari sa loob ng simbahan at uh, makapakinig din sa misa kahit sila po ay nasa labas ng Quiapo Church. Ngayon, sakali pong merong mga emergency situation, lalo na uh, merong uh, mga nahihirapang huminga o health emergency, meron pong mga health station sa paligid ng Quiapo Church. Gayon na rin po, para sa mga magtutungo pa lamang dito, ang tema po ng Nazareno twenty twenty-four ay debosyon, traslasyon, misyon. Ibig po naming makita si Jesus. Yan po ang paulit-ulit Na aral ngayon sa bawat misa dito sa Quiapo Church, ibig po naming makita si Jesus. Mga kababayan, muli pinag-iingat po natin yung ating mga uh, deboto na magtutungo pa dito sa Quiapo Church at sumunod lamang po sa mga otoridad upang hindi po maaberya. Kanina na-experience po namin yung talagang masikip na daloy ng tao mula dun sa Recto Avenue uh, hanggang makaring, makarating po dito sa Quiapo Church. Balik muna tayo dito sa studio. Uh, Diane, Chi.
Maraming salamat, Audrey Gorriceta.